Ito na nga, pati si Atty. Respicio na talaga namang dati ang binibira lang niya ay yung Comelec. Ngayon, hayagan na, as in pumunta to dun sa ano, sa rally, dun sa yung nakaraang rally, pero hindi dun sa iglesia, dito sa kabilang side, dun sa pwede sumigaw ng BBM resign. Pumunta talaga siya doon after na magsalita ni Imee Marcos kasi nga ang sabi niya, napakahirap ninyo ng pabulaanan tong nangyayaring to kasi nga nagsalita na si Imee, tapos si Zaldy Co talaga namang hindi pwedeng siya yung maging mastermind nito. Talagang utusan lang siya. Sinasabi nung iba, napag-utusan lang talaga yan. Kaya napakalaki ng chance na totoo yung mga pinagsasabi ni Zaldy Co. Tapos eto nga, ang galing nito ni Atty. Respicio kasi ang sabi nga niya, huwag kayong malito mga Pilipino kasi nga napakadaming mga maliliit na panlito na ginagawa ng gobyernong ito para makalusot at hindi at mapagtakpan yung ano, yung talagang issue kasi nga wala na eh, talagang naglaglagan na talagang ngayon hindi nila alam kung paano lulusutan kasi nga yung kay Imee pa lang na sinabi niya na kaya na yung paliwanag niya na kaya nagkakaganito, kaya ganyan ang mga nagiging desisyon mo, kaya ganito ang sinapit ng Pilipinas dahil nga ikaw ay sumisinghot, o di ba? Yun eh, talagang kung iisipin mo, ayun na eh, buo na eh, buong buo na yung mga nangyayari. Tapos ngayon, eto nga, di ba? Lahat talaga yung buong pamilya, planado simula't simula pa lang. Kaya pala tinanggal kaagad yung, ano nga ba yun, yung binuo nila Greco, yung PACC. Kasi nga, planado nila na ganun ang gagawin nila. Eh kung nandyan nga yun, sabi ni Greco dati, sa mga post niya, sa mga sinasabi niya sa rally na, kaya nyo tinanggal kasi nga, yan talaga yung gagawin ninyo. So eto nga, ang galing ng sinasabi ni Atty. Respicio, sabi niya, talagang napakalaki. Alam na alam na natin at mulat na mulat na tayo na napakalaki ng pagkukulang na ginawa. Matagal na tayong niloloko. 3 taon na tayong niloloko. Simula pagkaupo pa lang ni BBM, niloloko na tayo. Ay kung ikaw nga naman ay nasa isang relationship na pinagloloko ka lang, abay proteksyonan mo yung sarili mo, di ba? Makipag-break ka. Yun yung lagi sinasabi. Sabi din ni Greco dati, Belgica na, pag toxic na, abay break na tayo. Kapag wala na akong tiwala sa'yo, ay break na tayo kasi bawal nga sumigaw doon sa, ano, di ba, sa rally ng iglesia ng resign. Kaya break na tayo ang sinisigaw nila. Kasi nga, parang relationship lang nga talaga yan. Kapag hindi na maayos at pinagloloko ka na, ay bumitaw ka na, di ba? Palitan mo or manahimik ka na lang or basta tanggalin mo yan sa ano mo, sa buhay mo, parang ganun, di ba? <laughs> Ganon. Tapos eto nga, ang laging sinasabi ni Atty. Respicio na tapos na yung laban kasi nga, naku, yun na sila talaga yung mastermind. Si BBM talaga, well, hindi pwedeng si Zaldy Co. Nagkakagulo lang sila ngayon kasi nga hindi nila in-expect na magkakalaglagan sila. Eh kasi nga ang ginawa nila kay Zaldy, yung kay Zaldy Co, alam mo ang ano naman nun, Hindi naman para sa bayan din yung ginawa niya na yun eh. Para iligtas yung sarili niya. Kasi nga, parang, aba, sama-sama tayong gumawa nito. Alam natin na yung ginawa natin to. Tapos ngayon, ako lang yung ilalaglag nyo. Ako yung gagamitin nyo para makaligtas kayo. Di ba napaka-unfair naman? Ginagawa rin yan talaga ni Zaldy Co para sa sarili niya, hindi naman para sa bayan eh. Siyempre, ilalaglag ko na kayo kasi ginawa niyo na rin sa akin eh. Ganon talaga, sabi nga nung iba. Halimbawa, may gunman na tumira ng ano. Siyempre, pag nagsalita yun, kung sino yung tinuro na mastermind, yun talaga ang pwedeng paniwalaan sa mga case, di ba? May mga ganyang sinasabi yung mga attorney. So ngayon, parang ganun si Zaldy Co. Kasi siya yung utusan eh. Siya yung nagde-deliver ng pera, siya, alam niya talaga yung mga, alam talaga niya, as in, napakahirap namang mag-imbento yan. Saka yung mga sinasabi niya, umingay na yan dati eh, di ba? Yung mga sinasabi ni Maharlika na puting ahas, yun na yun eh. As in, pinatunayan na lang yung kay Lisa, yung kay Sandro, yung... Basta napakadami na kinumpirma na lang ngayon. Kaya yan, talagang wag malito. Bawa, kasi nga sabi nga dito, basta't malapit na silang tumagilid at mabibisto na at hindi na nila kayang sagutin or gawan ng paraan, gagawa sila ng ibang issue para maano talaga, maligaw at malito yung isip ng mga Pilipino. Kaya sa atin na mga maliliit lang tayo na nagsasalita, tuloy-tuloy lang tayo. Ipahayag natin na hindi na tayo natutuwa kasi nga kailangan talaga magsama-sama na ngayon at magtulong-tulong para matapos na to. Talagang kailangan na tapusin at magpalit ng liderato, di ba? Ganun talaga ang sinasabi. Hindi naman para kay VP Sara eh. Nagkataon lang na si VP Sara ang Vice President, di ba?